Oh my God. Oh my God.
Diyos ko, naloka ako kasi yung kama ko inapaka-paka ni Kuya. My gosh! Ang aking kama inapaka-paka. Nakakaloka kayong paa mo, Kuya. Diyos ko, maawa ka. Di baling masira ang aircon ko. Huwag mo lang apakan ang aking kama.
بس ايش في مشكلة؟
Oh my gosh. Baka baho pa ng paa mo.
في بارد بس مو مرة بارد.
<laughs> Charot. Diyos ko, hindi na kinaya ng aircon. Ang init sa labas, nakakaloka.
ايش في مشكلة حبيبي؟
Wala akong magawa kahit apaka-paka ni Kuya yung kama ko.
في بارد بس مو مرة، أنا أبغى بارد.
Nakikipag-negotiate pa ako dyan kasi ang gusto niya, Mia Kamsin. Ang gusto ko lang Kamsin. Mia Kamsin daw, 150 riyal.
أنت okay؟
Oh my gosh.
قوي أنت؟
Tapos ito na nga, si Kuyang Pakistani.
ها؟
Siya raw ang magbubuhat.
هو بس واحد؟
Kung sino pa yung payat, siya yung magbubuhat niyan, hindi si Kuya yung malaki.
والله؟ يجي؟ Oh my God، أنت قوي.
Naloka talaga ako, Diyos ko. Pakistani lang talaga ang sakalam. Ayan na, oh.
Oh my God. Oh my God.
Naluloka ako. Ang bigat-bigat niyang aircon na yan. Mabigat pa yan sa isang sakong bigas. <laughs> Diyos ko, nagulat talaga ako kaya ni Kuya. Akala ko yung magbubuhat si Kuya yung mataba kaninang malaki.
ها؟
Hindi pala. Siya pala, Diyos ko, kaliit na mama. Tapos kinaya niya yan. My gosh. Nagulat talaga ako.
Sana all.